Yan. Oh, Camp 4. Pagbabaan daw. Oh, ang ganda. Pero mag-ingat lang. Baka mahulog ang iyong cellphone. <laughs> Medyo abro niya. <laughs> Oh, naganda sana maligo kaso malabo yung tubig. Gawa ng ulan.
Yan na. Si Miss Vivian, Miss Universe. Hi! Sige, matinag kita tsinelas mo. Hello. Ayan.
Yan, malabo lang yung tubig kasi gawa ng ulan. Pero pag ano siya, tag-araw, malinaw yung tubig niya. Sarap dito, mga guys. Hi, guys.
Video pa ya. Sige.
Oh, yung mga tent. Huwag puro trabaho, lumandi ka. Sabi. <laughs> Oh, yan oh. Huwag puro trabaho, lumandi ka. Yung isa naman,
Madaling sabihin na ayaw mo na, pero
madaling sabihin na ayaw mo na, pero sumandok ka pa. Sharon yan, Sharon. Ito naman, walang kayo. Sorry. Sorry kayo, wala kayo. Itong isa, nagtimpla ako ng kape, pero ako yung sumarap. Ay, ay, ay. <laughs> Oh, ganda nito, oh. Yan, mga puno ng niyugan. Oh, meron pa doon. Camp. Camp. Wag mong pakiligin kung hindi mo jujuwain. Patay tayo dyan. <laughs> Oh, wag mo daw pakiligin kung hindi mo jujuwain. Aray. <laughs> Ay, oo, dito, maganda rin magpa-picture, mga Dabarkads.
Hi.
Turista feeling. Feeling. Uy, ay, niya, nag-IMJ niya. Ay, dapat tinik, bro, ni. Oo, dito naman. Para kang ano, para kang ibon, agila na naglilimlim ng itlog. Yan. Dito tayo. Maglimlim tayo dito. Oh, tayo ngayon ang itlog. Ay, pero mahulog. Gure, ah! Ay, grabe. Oh, meron pa doon. Overlooking. Dahan-dahan lang sa pagbaba. Kasi delikado. Baka mabali yung mga ano, kawayan. Oh, may mga ano pa dito. Saying nila. Huwag mong ikulong ang sarili mo sa lungkot. Lumandi ka! <laughs> Never ka, oh, yun pa, never ka nagkulang sa jowa mo kasi jowa mo ang kulang sa'yo. Oh, ayan, meron pa dito. Oh, overlooking. Aray ko. Ayan. Overlooking. Dahan-dahan lang. Baka mabitawan ang cellphone. At ito'y, pero nakakatakot, pero mataas siya, guys. Ay, pero masaya. Makikita mo ang view. Ayan. Sandali. Oh, di ba? Ang ganda. <laughs> Pawis na pawis na ako, guys. Di ba nipa ay tine? Nipa niya. And then, pababa na tayo. Hu! Matarik ang kada. Ayan. Dahan-dahan, mga kapatid. Baka tayo madulas. Aray ko. Oh, may mga tent pa doon. Tara, camp tour as a friend. Kuna na. Nirig nga. Ah?
Agsing pa.